Nanguha po ng nyog.
Nanguha. So yun mga idol, bali magandang umaga sa inyo. Pero medyo masaklap yung umaga natin ngayon mga idol. So bali mga idol, um, naglalakad ako dito sa may uh, palayan. Yeah, papunta ako mga idol doon sa kabila, sa may garahe ng motor. Yan. Maglalaba tayo mga idol ng motor <laughs> ngayon. Bali malungkot na katotohanan. <laughs> So nalubog yung motor natin sa uh, baha kagabi. Yan o, umabot, umabot hanggang dito yung baha mga idol. Oh. <clears throat> So yan. Bali hindi pa ako pumupunta doon sa garahe pero uh, pumunta na doon yung bayaw ko. Sabi lahat ng motor doon sa garahe uh, nalubog sa baha. Yun ang mangyayari nun mga idol. Uh, magpapa-overhauling. Siguro papa-overhauling ata yan mga idol kasi napasok ng tubig baha yung uh, makina. So yun, bali papunta ako dun mga idol. Ayan. Buti nga medyo mataas na yung uh, palay dito. Hindi na masyadong napinsala yung ano natin. Yan. Baha pa nga mga idol. Oh. So bali yun ang bayaw ko. Naglalaban na ng motor niya mga idol. <laughs> Masaklap yung nangyari sa motor namin mga idol. Eh yung dalawa oh.
Hello po.
Hello. <laughs> Hi kayo sa vlog ko. Hi. <laughs>
Ano ka, bakla?
Bali, anong ginagawa nyo ne?
Nanguha po ng nyog.
Nangawa kayo na?
Nyog.
Nyog.
Opo.
Okay. So, ang sisipag ng mga batang to, madiskarte. Oh.
Wow!
Bali, hindi ka muna video ah. <laughs> Eh, bali, nadula sila mga idol. Ano? Tatawid tayo mga idol dun sa kabila. Yan. Medyo malalim pa mga idol yung. Yan. So, ito yung ano, yung ilog dito mga idol. Tapos, umabot hanggang dun sa taas mga idol yung baha doon.
Nagtag.
Oh, tingnan mo mga idol, ang taas niyan. Pero umabot na dun <laughs> hanggang dun sa palayan. Ayan, <laughs> yung dalawa, yung dalawang bata, nanguha sila ng nyog. Kasi maraming naanod na nyog. Uh, maraming naanod na mga ba baboy, ganyan, yung mga gamit, yung inabot ng baha. Yan oh. <laughs> Tawang daw sila mga idol kasi natisod sila doon. <laughs> So ayan. Punta tayo dun sa motor natin. Ayan. So ayan yung nangyari ng motor mga idol. Oh. Nilalabhan lahat. <laughs> Sa kanya, <laughs> yan yung uh, smash. Sa akin nandun sa garahe pa. Di lalagay din natin dito. Yan. So dito yung nangyari sa motor namin mga idol. Inabot ng ba? Yun, oh. Hmm. Yan. Nangyari mga idol. Oh. Lumubog sa baha. Dami pang ano. Idol, uh, bali ito na yung itsura ng ating motor. <laughs> Kinalas-kalas na natin yan. Ah, yan. Laban natin mga idol. O, sa kanya, yun, ganun din. Tatlong motor to mga idol. Ang nangyari. Buti nga hindi naanod. <laughs> Yan. Oh. Yung nangyari mga idol sa motor natin. Yan. Hiniram ko pa naman to. Yan. Gawa ng baha mga idol. Yung, yung baha dyan. Yan yung ano ba mga idol. Tapos pong umapaw hanggang dito mga idol. Inabot pa kami ng ulan dito mga idol. Nagpa ano pa ng second batch. Yan, kalas na kalas na mga idol <laughs> yung motor. Ang problema nito mga idol, yung kung paano ibalik. Yan, tanong ko sa inyo ano. Kaya yan, kakalas na natin. Tsaka ano na lang, uh, lilinisan natin tong karburador. Tapos ito hindi pa naalisan ng asaite. Uh, ay nako, maghapon tayo nito mga, mga idol, mga ano, pag gagawa. So yan.
Ayan na. Tatlong motor yung pasyente dito. Ah, may kanya-kanyang mekaniko. <laughs> So, yan yung mga yung mga pyesa na ano, motor mga idol. Nilinisan natin mga idol. So, yan. So, yan mga idol, ah, bali idadagdag ko lang mga idol dito sa nalunod yung motor namin sa baha. Bali ito pa yung pinsala ng ano, ng baha mga idol. Ayan o. Yung palayan namin mga idol, ganyan yung nangyari oh. Natabunan yung mga palay mga idol. Oh. Yung inaasikaso namin mga idol na palayan. Yan. Bagong tanim siya mga idol. Nadali mga idol. Yan. Dami. Dami pa naman ang gastos dyan mga idol. Yan, yung nangyari mga idol oh. Nawala yung palay. palay. Yan. Nakakalungkot man isipin mga idol, pero kailangan natin tanggapin yan mga idol. Kasi wala tayong magagawa kapag ang panahon ang nagpasya. Daming mga ano mga idol. Ano mga idol. Putsa. Nakakapanghina ng loob mga idol pag kapag ang panahon ang nagdesisyon. Daming pinsala. Yan mga idol. Ang lawak niyan mga idol. Mahigit to mga idol na um, kung iisipin natin mga uh, kung iisipin mga idol, yung pinsala mga idol mahigit isang ektarya. <clears throat> Natabunan yung mga ano palay, mga bagong tanim na palay ganyan. Yung iba nabunot tapos tinangay na ng baha. Sobrang lakas mga idol nung baha. So bali hindi ko na videoan yun kasi gabi. Mahirap um, mahirap lumabas ng gabi dito sa amin kasi sobrang dilim. Baka tayo ay matangay din ng baha. Yan. Um, kanina nga maraming naghahanap mga idol ng ano yung biik, kalabaw, yan. May mga namatay na ano mga biik, kalabaw, ganyan. Ah, di ba? Kawawa naman. Pero kailangan natin tanggapin yun mga idol kasi um, panahon ang nagdesisyon. So yun. Ano, napakalawak niyan mga idol. Hanggang doon yan mga idol sa taas. Yan. Ay ito mga idol, sinishare ko lang mga idol na ganito yung naging buhay namin dito sa probinsya namin. Yan, nakakalungkot lang mga idol.
Di ko pa, di ko alam kung anong mararamdaman namin. Kasi malami, marami na yung gastos namin dito mga idol. Tapos ganito lang yung nangyari. Yan, di ba? Oh. Kayo, kung sa, kung sa inyo mga idol, ano mararamdaman nyo? Ah, malulungkot naman pero kailangan natin tanggapin yun mga idol. Kasi wala naman tayo magagawa. Ano? Umabot pa hanggang dito yung tubig mga idol. Yan nga na um, nakarating pa yan dito. Ang laki niyan mga idol. Hmm. Nakarating pa dito.